Akala ko, siya na ang huling tatawagin kong mahal. Binuhos ko lahat. Oras, tiwala, pangarap. Pero mali ako. Isang araw, nalaman kong may iba. Parang gumuho ang mundo ko. Tinanong ko ang sarili ko, saan ako nagkulang? Bakit hindi ako sapat? Pero sa gitna ng lahat ng sakit, natutunan ko ang halaga ko. Hindi nakasalalay sa kung sino ang pipili sa akin. Unti-unti, natuto akong bumangon. Naramdaman kong mas buo ako ngayon dahil wala na akong kailangang patunayan. Ngayon, kapag naalala ko ang sakit, hindi na ako umiiyak. Ngumiti ako at sinabing, "Salamat. Dahil sa pagkawala mo, natagpuan ko ang sarili ko." Minsan, ang tunay na hustisya ay ang matutunan mong mahalin ang sarili mo higit kaninuman.